Good morning mga katiket. Yan, nandito ako sa Talipan Shop. Yung 822 ay umaandar na ang makina. Ibig sabihin ay nagawa na. So ito na mga amin ay trouble. So trouble uli ang 722. Trouble uli. Kingpin. Kingpin ang sira ng aming bus, Kingpin. So kahapon ay pinalitan ng gulong. Yan, mga bago na. R22. Ito pa isa, bago. Yan. Yan, mga bago po ang gulong, mga bago. At saka lining. Yan. Pinalitan na rin ng lining. So kingpin, ibig sabihin ay matatagalan pa. Sabi nung ating chief mechanic ay baka bukas pa magawa. At yung kabalit nito ay nasa rancho pa, yung kabalit na kingpin. So di-deliver pa dito. Bago ko ito iniwan na kahapon, ayan, malinis. Nilinis ko muna yan. Para walang basura. Kasi pag may basura ay madaling ipisin. So yan mga katiket yan, nandito ako sa Talipan Shop at dinala ko dito ang ating bus sa 722. Yung 822 ay umaandar na makina. So yan, kahapon ay hinatid ko si Adam sa kanyang school. Si Adam po ay kinder na sa Palsabangon Elementary School. Yan, shoutout po sa lahat at good morning sa akin lahat ng subscriber. Nawa po ay nasa work na kayo. Yan, pagbutihin natin ang ating mga trabaho para hindi tayo magkamali. Kasi pag nagkamali, ay pwede na may tama. Siyempre, <laughs> ayun lang. So, panoorin nyo yung aking dati namin tinirhan na bahay. At saka yung paano kami namuhay doon sa lugar na yon. At yung saan ako galing na school nung nag-elementary. So yun lang po at maraming salamat. Yan, ingat po tayo lahat. Ingat, ingat, ingat. Nandito ako sa school. Sa dati kong pinasukan nung ako'y bata pa. Oh. Dito sa Palsabangon Elementary School. Yan, sa Pagbilao, Quezon yan. Oh.
Hinatid ko si Adam. Si Adam ay dito ko na pinapasok, pinag-aral sa Palsabangon, hindi na sa Lucena. Yan, kinder na po si Adam, kinder na. Nasa loob na po siya ng school. Nagsusulat kanina nung iniwan ko. Bawal pong magulang o bantay dun sa loob ng school. Dito lang po ang mga bantay sa labas. So, ayan, oh, napakatalino ni Adam, laging may star. Pag minsan ay dalawa, tatlo, pag minsan apat ng very good at saka star. Pag minsan ay lima. Ayan, dyan ako nag-aral mula grade 1 hanggang grade 6. Diyan sa school na yan. Malaki yan, malaki school yan. Safe dyan, safe, safe. At sarado. Pag may klase, ay nakasara ang gate. May CCTV, may CR sa loob, may kuryente, may electric fan. So, kompleto po yan, kompleto. Yan. Yan, magandang umaga mga katikit. So yan, nandito kami sa dati naming tinirhan dito sa Sitio Iringan, Pagbilao, Quezon. Yan si Adam. Hello Adam. Hi, shout out ko muna. Good morning, shout out sa ating lahat ng subscriber. Yan, nagpa-pawis kami ni Adam, nag-jogging kami dito sa dati naming tinirang lupa. So yan, yung nakikita nyo, yan, manggang yan. Saka yung guyabano. Yan, dyan dati kami nakatira sa lugar na yan. So dati namin itong iniiwihan, no, kaya inaalagaan lupa. Oh. Kaya kami ay nakatira dito. Yan, dito dati kami nakatira. Oh. Ito, sa manggang ito. Yan. Niyugan ito dati, niyugan. Daming tanim na niyog. At saka dranghita. So ito ay nabenta na itong lupang ito. Iba nang may-ari nito. Almost 26 years kami dito nakatira. Adam, dito kami nakatira dati. Adam. Yan, ito ilog.
Ilog yan. Diyan kami kumukuha ng inumin sa bukal. May bukal kami diyang maganda. Pagka umaga, mainit ang tubig. Pagka hapon, malamig ang tubig. So, mineral na mineral. So, tatlong bahay lang kami dito. Yun sa una. Dito kami at saka meron dun sa isa. Yan, napakaganang pamumuhay namin ng una dito. Talagang hindi mahirap kumbaga. Kasi kami ay may tubigan. At tapos ay nangingiwihan pa rin kami ng tubigan yung nag-aalaga kumbaga. So halos hindi kami bumibili ng bigas. Kasi yung inaani naming palay, ini-stock namin, ini-stock ng aking tatay. At pagka maubos na yung bigas, yan, nagpapagiling. At di rin kami naubusan ng pangulam. Siyempre marami dito pangulam, yung mga langka, dalungyan, talbos ng balingoy, puso ng saging, yan. Kamote, gabi, bayabas.
Gusto niya saging.
Prutas naman, yan, oh, star apple, dranghita, buko, may mangga rito, may mangga dati dito kami. Ito na lang natira yung mangga, Indian mango. Guyabano, santol. Yan, may langka, yan. Nung una natatandaan ko pagka kami naggulay ng langka, gugulay ng tanghali, ay naabot pa ng umagahan yan. Bahaw pa yan. Meron lang pritong isda at saka ginataang langka, okay na okay na sa amin ang una. So mahirap dito nung una at walang kuryente. Malayo kasi sa highway, kaya hindi kami nakapagkuryente. Ginagamit namin yung gasera. Gasera para magkailaw. Yan. Yan, rough road pa yung kalsada yan, rough road pa nung una. Talagang hindi pa semento yan. Ngayon naman ay sementado na. Yan, dito na rin kami lumaki at nagbinata sa lugar na ito.
Kaya masaya, masaya, pero may malungkot din siyempre. At mainip, wala kaming TV. Nung una, wala kaming TV nung una. Nakikipanood lang kami ng TV nung una. Sa Ilaya, doon. Malayo. Sa pag nanonood kami, sama-sama kami magkakapatid, tatlo kami magkakapatid sama-sama. Bale lima kami, yung dalawa hindi sinasama. At baka mabangga na sasakyan. So niyugan ito nung una, niyugan lahat, oh, niyugan.
Ay! Wakan mo naman nag-uwi.
Kaya walang problema dito ang niyog nung una, talagang maraming laglag na niyog. Saging, wala rin problema. Yung turdan, saka saba, marami kaming tanim nung una na ganun. Saka alaga namin manok, meron din baboy. Nagkaroon din kami ng kalabaw nung una. Pero kadalasan ay manok. Yan, enjoy na enjoy si Adam, oh. Yan, napakasarap mamuhay dito, tahimik, tahimik dito sa lugar na ito. Sarap tumira, tahimik. Paggabi ay malamig, pagka tanghali ay malamig din siyempre. At maraming puno. Nung una ay walang electric fan, wala rin kami electric fan pala. Talagang asa kami sa hangin. Pagsisipol ka lang dito, magkakaroon ng hangin. Pagsipol mo, dadampi na yung malamig na hangin. Makakatulog ka na sa duyan. Ayan. Bundok din yan, oh. So pag minsan ay napunta kami sa bundok, nangunguha kami ng mga gulayin. Kamote, yung niyog-niyogan, at saka yung pinya, maraming pinya sa gubat, saka yung bunga ng ratan. Yan, may bunga yan. Kulay dilaw. At marami rin daw isda, nangingisda rin kami doon. Yung mga layon-layon doon, maraming isda, yung hipon. Ang tawag doon sa hipon ay urong, malalaki yun. So yan, oh. Dito nung una ay magpipinsan kami, isang pisa kami nung una dito.
Halos sa magkakakilala lahat ang nakatira dito, ang tao dito. So, ayan. Nung una ay madilim, madilim dito. Walang ilaw. Pag nanonood kami ng TV, talagang takbuhan pa uwi. Kasi nakakatakot. Madilim, syempre. Yan. Yun ang buhay namin nung una dito sa Sitio Ringan, Pagbilao, Quezon. Mahirap na masaya. So, yan lang po at maraming salamat. Nasa highway na kami. Oh, yan. Malayo-layo sa highway, kalahating kilometro.